Abala kaninang umaga sa pagkukumpuni ng linya ng kuryente ang mga linemen ng Beneco sa Purok two sa Barangay Irisan, Baguio City. Ang linya kasi ng kuryente sa lugar nasira matapos matumba ang isang puno.
Pagring ko ti agsapa, bigla mo nga ko. Nanalbaag dito yun. Asla simabog ta dati epekto dati main line nga dito. Tinamaan na. So nga, asla nga simabog nga ko, granada.
Nangyari ito kaninang alas tres ng umaga at nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa tatlumpu't limang barangay sa Baguio City, La Trinidad, Tuba, Benguet at La Union. Ayon sa mga residente, nakaapekto raw dito ang tuloy-tuloy na pag-uulang dala ng habagat.
Siguro di magsun dati isang sangana. Iso nga ako, bimigay. Patrim ko dati avocado ta delikado mo't lang ta panpanunod ta wire mo't lang di bangir. Ta baka no tupakan naman, disturbo man.
Bagamat nakaalis na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Enteng, pinapalakas pa rin ito ang Southwest Monsoon o habagat. Dahil dito, aabot na sa higit forty-seven million pesos ang iniwang pinsala nito sa infrastruktura sa Cordillera ayon sa Office of Civil Defense Cordillera.
So meron po tayong uh, sa overall, no, meron tayong tat, uh, tatlumpu o thirty na kalsada na naapektuhan at uh, sa kasamang palad, uh, marami dito yung mga ongoing na uh, reconstruction and repair. No?
Mm.
So umaabot na po ito ng forty-seven million one thousand five hundred seventy-eight pesos and sixty-five uh, centavos. So ang pinakamalaki po ditong uh, uh, amount is uh, nandito po sa Mountain Province na forty-two million five hundred twenty-eight thousand six hundred twenty uh, pesos.
Mm. Bagamat may mga pagguho sa mga kalsada, agad-agad naman daw itong naaaksyonan ng D P W H.
Karamihan po ng mga damage nito ay mga soil collapse na talagang normal na nangyayari din po sa ating uh, area of responsibility. Ina-action na naman po kaagad ito ng uh, D P W H para yung access natin, yung national road networks natin ay open.
Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Agriculture sa pinsala ng habagat sa sektor ng agrikultura. Samantala, ninety-nine point eight six percent ng Benguet sa ngayon ay mayroong supply ng kuryente, habang aabot na sa five hundred sixty-one thousand pesos ang pinsala ng habagat sa mga linya ng kuryente ng Beneco. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.